Ay, naku, booking, saan ka ba? Ay, nangyari dito kay kuya. Saan na ba tagtutulak to? Eh, pusang gala mo ka. Ano yung nakita ko? Putang ina. Yan dyan kuya. Ha? Ah, nandun pa yung shop. Malayo pa. Ano pa? Itutulak po kita. Ah, sige po. Tawid ka doon kuya. Ha? Tawid ka ron, oh. Okay lang? Itutulak kita pag ganun.
Dito tayo. Pwede na yan. Ako nang bahala dyan.
Ikaw na lang po bahala rito. Sige po.
Ha? Pasuyo lang ha.
Oh, sige, sige.
So yung time na yan mga ka-adventure, ayan, pansinin nyo, umikot na ako dyan. Tsaka isa pa, medyo nag-aalangan ako rito kasi siya raw yung bahala kasi counterflow yung ginawa niya. Actually counterflow yung gagawin namin dyan. So medyo mahirap magtulak pag ganito mga ka-adventure. So dahil sa kagustuhan ni Kuya, okay sige, pagbigyan natin. So ayan. Ayan mga ka-adventure, sample na lang sa isang van na ito. Ayan, tulad na ganyan, yung white van na yan, di ba? Dumaan, di ba? So ayan, medyo nagbusina tayo dyan. And then alalay lang. And then yun, nag-hand signal siya. Nagsasign siya na wag muna dumiretso.
Wala ka pang booking?
Eh, meron na, pumapasok nga eh. Okay lang, okay lang yan.
Nasaan pa yung mga shop eh?
Oo nga, nandun sa unahan.
Sa may, ano, sa may lusot?
Oo, doon pa.
Pansinin niyo dyan mga ka-adventure, papausog ko siya dyan kasi nagigit-git na ako sa gilid dyan.
Usog ka ng konti. Usog ka ng konti kuya, wait lang.
And then ayan, isa pa mga ka-adventure, tingnan nyo, ayan o, di ba, nakasalubong ako, di ba, sa tao. Yun nga kasi talagang mahirap talaga magtulak ng nagka-counterflow. Pero di ba sinabihan ko siya kanina na tawid na lang siya kasi doon ko siya tutulungan, doon ko siya itutulak. At sinabihan niya nga ako na siya nang bahala, kaya sige, go tayo dito.
Sige, patawirin kita, dali.
Yan, tulad na lang nito, yan o, di ba? O, medyo paano lang tayo dyan, pagilid-gilid.
Ang layo pa talaga ng ano, tulakan.
Kumbaga, <laughs> base dun sa nakikita nyo sa video, di ba?
Kaya nga, layo pa ng tutulan. Ah, naputulan ka ng kable, clutch cable. Oh, clutch cable nga. Counterflow tayo. <laughs> Sige lang, walang problema dyan.
Ayan mga ka-adventure, pansinin nyo dyan, di ba? Ayan, nag-hand signal siya. Siyempre medyo mabilis yung pagtulak ko sa kanya dyan. At syempre mga ka-adventure, syempre may halong pag-iingat yan kasi syempre mali nga talaga yung ginawa kasi counterflow yan. At saka yung time na yan, rush hour yan, maagang maaga pa ho yan. Ayan, walang tigil niya, kaka-hand signal dyan, hand sign para lang at least yung mga sasakyan pumagawing kaliwa kasi nasa kanan kami banda. Alright, ayan o. Basta mga ka-adventure, ingat-ingat lang talaga sa paggaganito. Sa totoo lang ako medyo tagilid ako rito yung time na yan. Siyempre may tao na nangangailangan ng tulong natin sa maliit man na paraan.
Tatawid na tayo dyan. Tatawid na tayo dyan, kuya. Doon sa unahan. Sige, sige.
Basta makakatulong tayo sa maliit man na paraan, basta kaya natin, go lang tayo dyan mga ka-adventure.
Sige, kaya. Usog ka kuya konti, usog ka nan. Usog ka lang. Gitna ka lang, gitna.
Sinabihan ko siyang pumagitna sa lane na yan, yung dalawa na yan na kulay puti, kasi medyo nagigitgit nga ako dito mga ka-adventure. Tapos siya naman sa part na to, kailangan lang siyang stick sa gitna kasi yung time na yan, yung may mga sumasalubong nga sa kanya na sasakyan.
Ilaw daw sabi. Sabi ko, inilaw ko talaga yan.
So yung time na to mga ka-adventure, medyo komplikado na kasi ayan, unang-una, ayan, unang sumalubong tricycle. So ayan, di ba, medyo delikado talaga.
Ah, sarado pa yung mga dito. Sige kuya, tawid ka. Sarado pa yun doon, di ba? Sarado pa? Oo nga.
At dito na mga ka-adventure magsisimula ang komplikadong pagtutulak natin.
Hirap magtulak pag ganito, counterflow. May booking na na pagpasok sa ating par, oh.
May booking na naman sana ako dyan mga ka-adventure. So syempre, tulong muna tayo. Sa maliit lang na paraan, malaking tulong na kay kuya ito. At sa awa ng Diyos mga par, mga ka-adventure, natapos natin yung counterflow natin na pagtutulak at nandito na kami sa Luzon Avenue.
Yeah. Dito na lang.
Hanap na lang ako ng bukas na ano dito, shop.
Ah, sige, sige kuya.
Thank you.
Ah, sige lang. Ingat, ingat.
Yung time na sana na to ay magpapaalam na ako, pero parang duda ako na wala pang bukas na shop, kaya at saka medyo malayo pa yung tutulakin niya dyan mga ka-adventure, kaya pinasakay ko ulit siya dyan sa motor niya kasi wala pa talagang bukas na shop at saka medyo malayo pa yung shop.
Ah, may tutulong rin sa'yo. May tutulong rin. Hindi, hanggang doon na, may bukas doon. Sige, sakay ka. Sakay ka, sige. Oo. Sakay ka lang.
Sabihan ko lang siya dyan na sakay lang siya kasi talaga mga ka-adventure, yung time na to talagang wala pa kami shop na nakita. Tapos makikita nyo dyan sa video, patapusin nyo lang sana.
Meron yan.
Ayun mga ka-adventure, nagsalita ako na meron yan, pero talaga so far talaga wala pa talagang motorcycle shop na bukas.
Malayo pa yan, oh.
O di ba mga ka-adventure, so malayo pa dapat talaga siya. Doon lang siya sa may kanto ng Congressional at saka Luzon Avenue, pero tinula ko, talagang malayo pa dahil naghahanap kami ng shop, motorcycle shop na bukas.
Kaya nga, meron shop dito, marami.
Talagang wala pa talaga mga ka-adventure kasi napakaaga pa po nito yung time na to. I think mga alas 6:30 pa lang ata ito mga ka-adventure.
Ayun, ayun, meron na. Sige kuya, diretso.
Nagsalita ko na akala ko meron na, yung pala yung nakita ko dyan mga ka-adventure ay vulcanizing shop lang pala.
Wala pa. Ayan, ayan ata. Ayan yan, shop, ayan oh. Ah, vulcanizing.
So another tulak ulit mga ka-adventure. So dito na ata yun mga ka-adventure mangyayari na talagang ang gusto niya na lang mangyari eh magantay na lang sa isang motorcycle shop dito na sarado pa, para doon na lang siya mag-aabang kung kailan magbubukas mga ka-adventure.
Wala pa. Yan, ito, dito lang yung may mga shop eh. Oo nga.
Hintay na lang ako dito.
O, sige. Tabi mo lang kuya. Sige po. Okay po, sige, okay lang kuya.
Pansinin niyo mga ka-adventure, pumagpag tayo ng ating mga kamay dyan kasi talagang nangalay tayo sa kaka-clutch ng ating motor kasi naka-clutch tayo.
Okay, solo drop na natin. Woo.
So yun, naging successful naman. Alright, yun nga pa mga ka-adventure, Godspeed, pray before you ride mga ka-adventure natin. Ingat lagi sa biyahe.
Aray ko. Ngalay ako par, pusang gala. Pero ayos lang.
Ayun, at may pumasok na sa aking booking mga ka-adventure. So ayun lang ulit, ingat po tayong lahat. Godspeed, pray before you ride. Peace out.